Alam mo bang merong isang 7-footer na NBA player na umamin na siya ay isang bakla o may pusong babae? Darna! Siya, si Jason Collins, drafted ng New Jersey Nets noong 2001. Isang sentro na may disenteng depensa. Isa sa mga dahilan kung bakit umabot ang Nets sa NBA Finals noong 2002 kahit natalo sila ng powerhouse team na Lakers na may duo na Shaq at Kobe. Kinilala si Collins bilang isa sa pinakarespetadong defenders ng era niya. Pero ang mas nagpainteresado sa player na to, sa tagal nang naglaro sa liga, ni isa sa mga teammates niya ay walang nakakapansin sa tunay niyang pagkatao. April 29, 2013, dito niya opisyal na inanunsyo sa buong mundo na isa siyang gay athlete o sa madaling salita, isa siyang baklang atleta. Maraming fans at players ang nagpakita ng suporta pero hindi rin nawala ang mapanghusga. Pero si Collins, hindi nagpatinag. Taas noo niyang sinabi ang totoo. Hindi lang ito tungkol sa kanya, ginawa niya ito para sa iba pang atleta na takot maging totoo sa sarili. At dahil dyan, nakaukit na ang pangalan ni Jason Collins sa kasaysayan ng NBA bilang atletang umamin siya ay may pusong babae. At kung may tropa ang sa tingin mong di lang matanggap na isa siyang bakla, tagbo na dito at para mapaamin mo.